Hello, magandang hapon sa inyong lahat. So meron tayong re-react na video, no? Ito ay tungkol kay Sir Erwin Dakings, si Romy Diaz. Ito yung naano ni MG, na interview ni MG last time, yung tungkol dun sa, yun nga, yung hindi siya pinasweldo. Alam niyo yun, yung last video ni MG. No, baka nag ano eh, kasi kailan ba in-upload? Sabado as of this recording eh. Sabado ngayon eh. Kahapon, nung Biyernes. Nung Friday, di ba, nag-upload ng ano, kilala niyo si Romy Diaz, yung in-interview ni Sir MG. So ito, natatandaan ko to, napanood ko itong video na to. Yung debate, ayun ko, debate ba ito? Yung paghaharap ni Sir Romy Diaz dito kay Sir Dong Batalan. Naririnig niyo yung ano, yung si Sir Dong Batalan ito. Ito kasi yung right hand ni FLM noon. Ito yung presidente ng FFCI. Yung Filipino Family Club Inc. Siya yon. Siya yung, kumbaga siya yung naging representative ni FLM sa FFCI nung nakakulong si FLM. Gets nyo na? Si Sardong Batalan yun. Kaya naririnig nyo si Sardong Batalan, siya yung right hand ni FLM. 'Di ba? Sa totoo lang, alam <laughs> nyo, no, tumagal ang panahon kasi taga UTW ako eh, yung sinasabi ni Sir Romy Diaz na talagang anti-FLM kami from the very beginning. Ito kasi sila Sir sila Mighty Manong, si yung mga lumalaban ngayon kasi naglaylo yung iba eh. Si Mighty Manong, si Kaaruba, sino pa ba? Sila lang yata yung natira ngayon eh. Na mga dati silang supporter kasi ni FLM. 'Di ba? Kung may mga nalalaman, sila yung mas nakakaalam ng, kasi nandoon sila sa loob during nangyayari yung mga ano. Kami kasi sa labas kami eh. Sa labas kami yung UTW, yung mga United Talino Warriors dati. Sa labas lang kami. Nagre-rely kami sa intelligence na yung nakukuha namin sa NBI. O nga pala, may mga nagsasabi no na yung si Yung si Percy Lapid daw. Sige nga, re-reactan ko yon. Baka mamayang gabi. 'Di ba? Kasi yung mga pahayag ni Percy Lapid, lalo na nung ginawa niyang source si Xian Gaza, hindi accurate eh. Bagamat may mga sinasabi si Percy Lapid na totoo tungkol kay FLM, hindi siya accurate. More on ano yung kay Percy Lapid, speculations eh. Katulad nung meron pa siyang isang video na sinasabi ni Percy Lapid, di umano kasi daw, di umano si Bernard Chong ano, yung financier daw di umano ni FLM ay involved daw di umano sa drugs. Kasi parang yun ang pinapatungkol ni Percy Lapid eh. 'Di ba? Kasi tapos tingnan niyo daw yung sako ay hindi daw bigas daw ang laman nun, kundi daw drugs. Kasi pag binubuhat daw, hindi daw lumiliko. Hindi eh. Ano siya eh. Speculations yung kay Percy Lapid eh. May mga sinabi si Percy Lapid na totoo. Pero yung gagawin niyang source si Xian Gaza, hindi accurate yung ano, yung kay Xian Gaza. Imbento yung kay Xian Gaza, yung tungkol kay FLM. Kaya nga may mga nagko-comment sa akin, panoorin niyo si Percy Lapid, hindi po totoo karamihan nung sinabi ni Percy Lapid, yung nasa likod ni FLM. Wala pong nasa likod ni FLM. Bibigyan ko kayo ng link diyan sa baba kung saan nyo papanood kung sino ang nasa likod ni FLM. Walang nasa likod ni FLM kasi si FLM po talaga, magaling po talaga siyang ano bang tamang term? Kumbaga napapaniwala niya yung mga tao eh. Wala siyang boss. Hindi, meron siyang boss ngayon ano na siguro nagbibigay ng pera pero hindi dahil ano eh, hindi dahil under siya nun eh. Parang ganito no, para maintindihan nyo. Halimbawa, ako, tapos ikaw, alam kong mayaman ka. Didikitan kita, bubula-bulahin kita. Tapos ngayon, ako, mabibigyan mo ko ng pera. Nagkakaroon ako ng mga meron ako dahil sa'yo. Pero hindi nangangahulugan na boss kita. Napapaikot kasi kita eh. Nagigets yung ibig ko sabihin? Wala talagang boss si FLM. Kasi sa totoo lang, kung may boss si FLM, katulad ng sinasabi ni Percy Lapid, yung sinasabing amo daw ni FLM, kung totoo yon, sana isa na rin yun sa kaaway natin ngayon. Hindi totoo yung sinasabi ni Xian, yung kay Xian Gaza kasi speculations yon.
Sana naiintindihan nyo yon. Meron na akong video dyan eh. Sige, ilalagay ko yung link, ini-explain ko kung ano. Kasi never namin narinig kay Sir Vic Lorenzo yung may boss eh. Oo, meron siyang mga kasama no na ano. Pero hindi ano, hindi niya boss. Nagigets niyo ba ibig ko sabihin? Walang boss sa FLM. Siya yung boss. Now, meron mang nagbibigay sa kanya ngayon ano, kasi ang tawag na kasi ni ano ni Fuji News, meron daw siyang Boss M na tinatawag, yung Boss M daw eh. Pero in reality hindi niya boss 'yon. Na ano niya 'yon, parang na-persuade niya 'yon. Na pagkatiwalaan siya or ano. In reality walang boss. Talagang magaling lang talaga si FLM. Yun ang dapat nyo maisip. Yung mga sinabi ni Percy Lapid, may mga totoo katulad nung ano no, yung sa Green Meadows, yung inupahan. Then ang nag-upa ay si BC. Totoo yun. Pero hindi niya boss pa rin talaga yun. Kasi inuulit ko ano, kung yun ay boss niya, dapat kaaway na natin yun ngayon. Eh ano nga, nakakausap nga ni ano eh, ni Sir Yulen Marcos yun eh. Si Bernard Chong eh. Paano naging boss sa FLM yun? Di ba? Meron lang talagang sariling buhay sa FLM, may sarili siyang lakad. Di ba? Inuulit ko, nagmumukha lang boss niya kasi nag-finance sa kanya. At yung pag-finance kasi sa kanya, hindi bunga na tauhan siya, bunga yun ng ano, ng pakikisama niya. Kaya siya na nabibigyan. 'Di ba? Anyway, so ito yung ano, yung paghaharap ni Sardong Batalan, yung dating right hand ni FLM ano, presidente ng FFCI, tsaka si The Kings. Napanood ko na ito, eh, nakalimutan ko lang kung ano nangyari.
Oh,
Ay, Sardong!
Mag ano ka, on cam ka? Maalis na.
Hindi, on cam, on cam, on cam. Huwag na, yaman mo na. Pareho naman tayo kalbo, ikaw naman.
Oh, wag mo nang makialam ah. Walang makialam ah. Usapang kalbo to ah.
Sige, oh, kamusta ka na?
Kumusta?
Kamusta ka na?
Okay naman. Ikaw?
Oo. Abay, ako okay na okay. Mas masarap kasi ang buhay ko nung mawala ako sa inyo.
<laughs>
Oo. Di ba, pahiga-higa lang. Pahiga-higa lang ako sa aircon. Ayan. Hindi, ibig ko sabihin, Sardong. Sardong, itatawag ko sa'yo. Para naman, maano tayo, formal tayo, formal. O, Sardong.
Saan tulong nyo ngayon? Saan kayo tutulong?
<laughs>
Paliwanag mo naman sa amin kung paano kayo nakakatulong. Sige. Okay.
<laughs> Alam niya kasi yung internal na nangyayari dun eh. Di ba?
Kami, okay lang.
Hindi ganoon ang issue eh. May issue ka sa akin eh. Hindi yan. Usapan natin yung issue mo sa akin.
Hindi! <laughs> Tanong nga yun eh.
Anong issue ko sa'yo? Ano?
Yun.
Ale, oh, sige, anong issue ko?
Eh, ikaw yung ano, Sinasabi.
sa akin, anong issue ko? Ha?
Ano bang meron? Ano bang meron?
Oh, sige. Okay. Oh. Ito, alam mo to. O, ang tanong, bakit hindi niyo ako pinasweldo sa pinaghirapan kong trabaho ng ipinangako niyo?
Okay. Ako sasagutin ko yan. Sa totoo, yung totoo lang talaga.
Oo naman.
Unang-una, Daking, hindi ko alam yung pinag-uusapan niyo ni FLN dati. At I think nauna ka pa, di ba?
Alam mo yan.
di ba? Alam ko sumasampa ka.
Ikaw muna, sige, ikaw.
Alam ko, nagpupunta ka sana, di ba, nung Cagayan, kasama ka. Binigyan ko kayo ng allowance noon, nung Cagayan. Natandaan mo yon.
Oh, 5,000?
Tapos,
5,000 yun, pumunta kami sa kulungan.
yun yung instruction eh.
Consistent si Daking, no? Yung binigay daw sa kulungan, tinan nyo. Yung kung anong kwento, noon pa itong video na to eh. Noon pa ito. Pero kung ano yung sinabi niya kay MG, yun talaga yung lumalabas. Consistent siya.
Ayan, natandaan mo yon.
Oh, 5,000?
Tapos,
5,000 yun, pumunta kami sa kulungan.
yun yung instruction eh.
Di ba? Yung sa kulungan.
Oh.
Sa serbisyo ko yon? Ano ba yun? Sa oh, ano?
Eh, Nung nagkita tayo sa ano?
Dahil tatanungin mo na kita.
No.
Ano ba yung pera niyo sa serbisyo ko? Hirap pagod ko, entertainer ako, kasama ko yung mga artista. Ano yun, may bayad ang mga artista? Ako wala. Ano yun?
Hindi ko alam.
Ano yung 5,000 na yon, yung pinagmamalaki niyo 5,000, lahat na kasama ko
Managhang. <laughs> Ah! Reset. So, yun, ano, yun yung sinasabi.
Sige nga.
Hindi sumasagot si Sardong.
Sige nga. Paliwanag mo sa akin yon. Kasi sinasabi niyo 5,000 na sinabi yung binali ko. Lahat silang mga artista binayaran niyo, ako hindi. Binigyan lang ako ng 5,000, may narinig ba kayo sa akin? Alam niyo ba kung magkano ang per show ko?
Di ko alam, pero di ba, binigyan ka parang
Wala kayo narinig.
5,000 nga binigay nyo ha. 5,000 yung pagpapakahirap namin doon sa Isabela. Lahat na artista doon may bayad. Natural, binigyan ako, tatanggapin ko yung 5,000 yon. Pero may narinig ba kayo sa aking masamang salita? Wala. Tinanggap ko yung kahit yun lang. Kasi ang sabi ko, yung sweldo kong kailangan ko.
Oh, wala naman tayong ano, wala naman tayong away.
Hindi kasi, o sige, tapos, sige pa.
Sige, sige. Ah, may punta ako ng office, gagawa ko ng ano, pleadings.
Tang ano talaga si Sardong Batalan, ano. Walang kwenta kausap ko ano-ano mga kinakausap niya. Alam niya naman na
Bon, bala ka na, Bon.
Sige. O, tanong ka pa.
Tapos after that, sa Luz. Okay. Oh, eh, tatanong sa akin dahil ikaw yung may
Wala ka eh. Nawawala ang boses mo eh.
problema sa akin eh.
Boy, malaki talaga ang problema ko sa'yo. Kaya kalahin mo hanggang ngayon ang bubudol kayo ng mga tao. Ang tinatanong ko sa'yo, bakit hindi niyo ako binayaran sa pinaghirapan ko? Yun lang ipaliwanag mo sa akin. Bakit hindi niyo ako binayaran sa mga pinaghirapan ko? Na gabi-gabi pagpupayat niyo sa akin.
Wala naman ako reklamo sa'yo eh. Ikaw ang may reklamo sa akin. <laughs>
Parang gago din talaga <laughs> si Dong Batalan.
Ikaw kasi tinuturo lagi ni Mangusin. O, si Dong nga magbibigay sa'yo. Pupunta sa akin si Dong, ibibigay ko kay Dong, ibibigay niya sa'yo. Sumama ka lang sa Alabang, sumama ka lang sa Montalban. Oh, sumama ako doon. May binigay ba kayo?
No, nung
Naghahang si Sardong.
Ah, wala. Wala yung audio mo eh. Eh, uy, ah, ah, oh. Ayusin mo audio mo.
Hindi na problema.
Ayusin mo audio mo. Ayusin mo audio mo, Dong. Dati kasi ginagalang pa kita pero kahit konti ngayon, wala na eh.
Walang kwenta kausap eh, no? Di man lang siya lumabas at gawa niya ng paraan na linawan niya.
Ayan, pwede na. Ang tanong ko sagutin nyo, isang sagot lang. Bakit hindi nyo ako binayaran sa mga pinaghirapan ko? Yun lang naman, sabihin mo lang ang dahilan nyo kung bakit hindi nyo ako binayaran. Hindi nyo na ako binayaran, siniraan nyo pa ako, gumawa pa kayo ng kwento. Sige nga, makikinig ako, explain mo sa akin.
Wala talagang kwentang tao. Kung sino-sino yung tinitingnan niya, hindi siya nagsasalita eh.
Paliwanag mo lang kung bakit. So, sumagot ka, huy! Yan to. Pinasayang mo ang time ko, ha? <laughs> Yun lang naman ang tanong ko eh. Bakit hindi nyo ako binayaran? Napakasimple sagutin. Sasagutin nyo lang, bakit hindi nyo ako binayaran sa pinaghirapan ko? At pinaghirapan ko talaga yon. Dahil ang trabaho ko ay katulad ng mga artista. Konti-konti na nga lang ibabayaran nyo. Hindi nyo pa ako binayaran.
Wala na, wala na si Sardong Batalan.
Wala. <laughs> Nawala mo na. Ay, nako. Naat-at na.
Hindi pa sila nakabayad ng kuryente, ay internet.
<laughs> Ay, nako talaga. Pagkakataon mo na nga magpaliwanag.
'Di ba? Ito yung proof na ano, na talagang kilala nila ito si Sir Romy Diaz. 'Di ba? Kasi kinakausap niya ni Sir Dong Batalan eh, na hindi ko alam ang usapan yung dalawa ni FLM. Meron talagang pag-uusap na taliwas ito dun sa sinasabi ni FLM. 'Di ba?
Pagkakataon na magpaliwanag, di ba may timanong?
Ganon lagi siya para ano. Sabi niya kanina, nasa mansyon, inggit lang kayo. Ngayon, wala palang internet sa mansyon. Yan lang yung mansyon na.
Kasi yung tinatawag na mansion kasi, channel ni FLM yun dati. Code name yun doon sa channel ni FLM. Pag sinabing andun sa mansion, andun sa mansion. Yun yung channel ni FLM. So ito yung proof na ano, yung na talagang kilala siya. Kasi nga nakalagay dito eh, no? Norman Mangusin at Dong Batalan, ngayon yung sabihin na hindi nyo ako kilalang dalawa. Sabi ni ano, in-upload niya ito eh. Kaya sometimes pagka <laughs> ganyan, 'di ba? Yung tos may time pa na maghahamon si FLM na patunayan daw. Ito ha, wait lang ha. May nag-message sa akin eh. Sabing ganon, naghamon kasi daw si ano si FLM. Sabi ko, asa ka naman dun.
'Di ba? Na wala daw mapapatunayan daw sa kanya. Eh kahit nga ngayon on the spot kaya kong patunayan na sinungaling 'yun. 'Di ba? <coughs> Saan ba dito yung ano, yung finorward sa akin kanina? Ang aanuhin niya yan, pag nasusukol yan, sasabihin yan, ididemanda kayo, ididemanda, ididemanda. Kahit masusolve naman yung issue sa simpleng tanungan lang eh. Diba? Kasi katulad nito, no?
Kung kanino man. Halimbawa, may nanira ho sa akin, dapat patunayan nila kung
Ano naman to?
kanino man. Halimbawa, may nanira ho sa akin, dapat patunayan nila kung ano yung sinasabi nila. Pero ako, kaya ko hong patunayan na yung si Daking o Romy Diaz o Erwin Siyar, yan ho ay ibinenta niya yung 90% ng 100 sakong bigas na ibinigay ko para sa mga kababayan natin.
Eh di patunayan mo ngayon. Diba? Kaya niya daw patunayan. Eh, yung claim niya, patunayan niya. Kasi may video si The Kings eh, na pinamimigay niya yung mga bigas eh. Kasi nga, baka mamaya, yung pinamigay ni The Kings na yun, ikaw, sa'yo pa rin credit yun eh. <laughs> Di ba? Well, so, yun lang naman ano, yung pag-uusapan natin ngayong hapon. Eh, kayo nang bahala dyan. Diba? Isa lang yan sa mga, siyempre, automatic naman yan eh. Pag may na-interview na against sa kanya, lahat yung sinungaling. Diba? Walang totoo, siya lang yung totoo. <laughs> Yun lang po, magandang hapon sa inyong lahat. Bye-bye.